Yes, nananawagan ang ex-P B B housemate na ngayon actress-host na si Karen Bordador sa mga fanay ng BINI na i-donate na lang ang sanitary napkin na hinord ng mga ito dahil sa palibreng BINI photo cards. Kung itatapon lang daw kasi ito, mas okay na raw na i-donate ito sa pa- para sa mga kababaihang nasa correctional facility. facility.
Correct.
Hinahangaan naman ng netizens ang panawagan na ito ni Karen.
Oh, tama naman.
Ayan. So may pa-photo ano yung ano, hindi na natin babanggitin, 'di ba?
Oo. Photocard.
Photo card.
Ah.
Mm.
So bumili na ng maraming ano, maraming napkin para lang
Mm.
Eh, oo nga.
makakuha ng photo card, 'di ba?
Correct.
Oo.
Alam mo, yung mga ano nga eh, yung mga lalaki, bumibili rin yan ng sanitary napkin kasi gusto nilang magkaroon ng photocard ng BINI.
Oo.
Mm.
Pero tama nga yung panawagan nito, i-donate na lang din sa correction. Di ba mga correction, mga pang-girlita amor?
Oo, oo.
Parang malaking tulong yun, di ba? Pero yan nga, alam ko yung title ng pangalan ng sanitary napkin, although bawal kasi, di ba?
Yes. Ay, bawal. Huwag na
Oh, ba
Lumakas ang benta niya nung eto na yung naging BINI ang kanilang ano.
sabihin. Ah, ganon, oo.
Mm.
Pero until now, andyan pa rin siya, di ba?
Ay maganda talaga i-donate na lang 'yan, mapapakinabangan pa 'tsaka makakatulong pa.
Yung sanitary napkin. Correct.
Correct, oo.
Mm.
Although si Mildred, di ba?
Oh.
Ay, oh, meron nga ma.
Kayang-kaya naman niyang bumili.
So, hingi ako.
So, para pwede na siyang gumastos kasi syempre, yung kanyang anak, di ba?
<laughs>
Para gusto naman niya ang BINI, yung anak niya, bigay niyo na po with photo card para kay kila aming inaanak na thirteen years old.
Ako ako hihingi na hihingi na lang. <chuckles>
This coming October twenty-six, na kami po nito dire kasama sa Blue Check, Blue Bill.
<chuckles>
Blue check.
No? <laughs> Blue Bill. Kaya naka-blue kayo.
Ginawa mo, ginawa mo blue check talaga.
Ginawa
Ginawa mong
Hindi kaya
ginawa.
verified.
Hindi kaya parehas kayong naka-blue kasi magba-birthday ang aming inaanak na si Ken.
<laughs>
This coming October twenty-six, ang bilis.
Yes.
How time flies, di ba? Nung buntis-buntis ka pa, may show pa tayo, buntis-buntis ka pa.
Oo, ang bilis.